S B nineteen Pablo tuwang-tuwa makipag-usap at hawakan at pisilin ang kamay ng isang magandang eighteen. Tutulog ng may sama ng loob. Ilan lang to sa mga pabiro at nakakatuwang mga komento ng mga eighteen na tila selos na selos sa video na ito na kanilang napanood. Viral nga muli ang nakakakilig na video na ito ni Pablo kung saan makikita itong tila aliw na aliw hawakan ang kamay ng isang maswerte at magandang eighteen na ito. Sa video pansin na tila para umanong may papisil pa si Pau sa kamay ng dalaga. Bakas na bakas at kitang-kita naman sa magandang mukha ng girl ang labis nitong kilig at katuwaan na binigay na magandang moment na ito ni Pablo sa kanya. Kaya naman marami sa mga supporters ng binata ang hindi napigilan ang kanilang sarili na magkomento sa video na ito. Narito ang ilang mga nakakatuwang pabirong mga komento mula sa kanila.